O, ito siya mga idol, oh. Yan. Oh, si Anisito Crystal. Oh, di ba? Oh. <laughs> Mga idol, oh, di ba? Ang pogi-pogi, no? Oh, parang nandito na din tayo sa ano, sa Chocolate Hills. Yung pawasana ng tubig, yung was uh, uh, wash out mga idol ng tubig ng mga idol, no? Doon yun, sa kabila mga idol, no? Yo po, what's up mga idol? Magandang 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 umaga sa inyong lahat dyan mga idol. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, kung ano ang oras sa inyo dyan mga idol. Dito, dito tayo. Mali yung daan yung nadaanan ni Utol. <laughs> Mga idol, bali babahagi ko sa inyo mga idol. Nandito kami sa aming province of Bohol. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga taga Bohol. Kasama natin si Utol mga idol, oh. Ayan. Bali pupunta kami doon sa aming kaibigan mga idol, oh. Sa ating kaibigan. Maraming tanim dito mga idol, oh. May watermelon. Ayan, ayan, oh. Watermelon yan dyan mga idol. Ayan, oh. Oh, di ba? Watermelon yan dyan mga idol. Doon ay palayan na. Tapos pupunta kami doon sa ating kaibigan mga idol na kilala. Yung sa lahat ng nakapindot doon, yung in-upload ko. Marami po salamat, no? Yung ating pupuntahan, yung kaibigan natin, nakasama natin sa pagturtur ng palayan mga idol, no? So yun po mga idol. Bali, nandito na tayo sa kanila. Bali, <coughs> excuse me po. <coughs> Ah, pasensya na kayo mga idol, no? Ay, dito ya, dito. Kana na na kuan. Oh, na isa ko sige, dito. Pasensya na po kayo mga idol, no? Ah, ganun pa rin. Paas pa rin si Idol Jeff mga idol. Inubo pa mga idol, no? Ay, wala si wala man. Walang tao. Ito yung kanilang aso mga idol. Aso ni Lim Limuel, Idol Limuel. Nandito tayo sa kanila. Bale, walang tao mga idol. <coughs> Dito pa yung manok niya. Excuse me po sa lahat. Sa lahat ng kumakain dyan, no? Eh, hindi ko man alam na kumakain kayo dyan. Inubo tayo mga idol, no? So, yun. Dito si Kwan mga idol. Yung kanyang aso na makulit. Ayan, no? Si Kwan, si Elias. Yan. Binagsagan, binagsagan ng Elias yan si Tukoy kay makulit yaman yan. Hmm, si Elias yan mga idol. Ha? Walang, walang tao man dito. Umalis. So mga idol, bale, yun nga na. Yun na nga mga idol, walang tao. Eh, uwi na lang kami dito. Nito mga idol, no? Hmm, baka sakali na doon siya sa, sa ibang destinasyon si Idol Limuel. So yun mga idol, uwi na kami ni Utol, ha. Mm. So mamaya, pag nakadaan kami ng magagandang tanawin dito sa aming province mga idol, bali ibahagi ko sa inyo mga idol, no? Yung magagandang tanawin dito sa aming province of Bohol.
Ayun, tara, let's go mga idol. Mamaya, babalik si Ka Jeff Mix Vlog pag nakakita ng magagandang tanawin, no? Mm, bali, bahagi ko sa inyo mga idol, ha? Ha? So yun po mga idol. Yo, what's up mga idol? Ano ba naman ito? Napapaos na si Idol Jeff mga idol. Bali, nagbabalik si Ka-Idol Jeff mga idol. Ito mga idol, oh. Gandang tanawin dito mga idol, oh. Mm, ayan si Otto, nagkuhan din siya mga idol. Oh, ang ganda. Pero pasensya na kayo sa kuha ng quality sa ating cam mga idol, ha? Sa ating GoPro. Ayan. Ito yung magandang tanawin dito sa aming province mga idol. So, nandito tayo, parang nandito na din tayo sa ano, sa Chocolate Hills, no mga idol, no? Mm. Ayan, oh. Diba? Ayan naman ay kinuraw. Kuraw yan mga idol. Bali may kabaw at kalabaw at baka dyan mga idol, no? Mm. Ayan. Paikot ikot lang kayo dito mga idol, ha. Ikot lang tayo ganyan. Yan. Saka dyan naman sa ganyan, yan, yan, parang Chocolate Hills na din mga idol, no? Mm. Ayan, ang daming bundok. Mm. Mm. Tara, tol ta. Okay na ka, tol? Mm. Picture daw, picture. Picture, smile. <laughs> Oh, so yun. Yo mga idol. Ah, papunta kami doon. Ah, diyan muna kayo mga idol, no? Kay meron naman po tayo ipapakita, ibabahagi si Ka Jeff Mix Vlog sa inyo mga idol, yung magandang doon nga, yung tanawin, no? Mm, so yun mga idol, babalik si Idol Jeff, ha? Ha? So yun po mga idol. Yo, what's up mga ka-idol? Ito na naman po tayo mga ka-idol. Nagbabalik si Ka Jeff Mix Vlog mga ka-idol. Bali, nandito tayo sa ibang sa ibang uh, destinasyon mga ka-idol. Pero nandito pa rin tayo sa Bohol, province of Bohol mga ka-idol. Ibabahagi ko sa inyo itong magandang tanawin namin dito sa aming province of Bohol mga ka-idol. Shoutout sa lahat ng mga taga Bohol dyan. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Nandito tayo sa pwesto, sa lugar, sa area ni Anisito Cristal mga ka-idol. Bali, dito ako dati nagtagal. Uh, bali, nagpapasalamat po ako kay Jason, Jason Cristal na kanyang anak mga idol, no? Mm. Uh, shoutout po kay Jason Cristal, yun, shoutout. Marami pong salamat po, sir, ha. Sa yun. Uh, bali, yun nga mga idol. Uh, bali, nagpasalamat po kay Idol uh, Sir Chris, uh, Sir Chris, si ano ba naman ito, na, na, nalilito naman si Idol Jeff mga ka-idol. Uh, marami kasi pumapasok sa ating puso at isipan, no? Mm, pagpasensyahan nyo na mga idol, no? Kung nabubulol si Idol Jeff, no? Sa bawat bigkas natin sa ating bibig, letra for, for letra mga idol, no? Bali dito ako mga idol, bali ibahagi ko sa inyo, dito ako dati. Bali nagbabantay sa pispan nila sir, no? Mm, ayan, yung ito yung fish cage. Karugtong din ito sa pinaka, ah, ito yung pinaka main na dam mga idol. Bali yung pawasana ng tubig, yung was uh, uh, wash out mga idol ng tubig ng mga idol, no? Doon yun, sa kabila mga idol, no? Mm, yung pinakita ko sa inyo, no? O, maraming salamat sa lahat na nakapindot, no? Noon yung aking pinakita, yung kasama kong, yung aking kapatid na bunso, no? Na babae mga idol, no? Mm, yun yun. Yun ang, ang pinakami na Ay, uh, yun nga, yung pag umapaw, no? Mm, dito, nandito tayo sa kuan. Ano ba naman ito mga idol? Ay, nandito tayo sa Fish Kids ni Sir. Oh, dito ako mga idol. Mm. Yan yung pangbot yung sinasakyan ko mga idol, no? Yung una pa kong sakay to mga idol, yung una kong sakay mga idol, eh hindi pa tayo marunong magbugsay-bugsay mga, mga idol ba? Yung kumbaga tawagin sa amin, malakas yung hangin dito mga idol. Oh, naalala ko dati mga idol, ang lakas talaga ng hangin dati mga idol. Bugsay ako, ay, hindi man ako marunong pang magbugsay. Ah, kaya humawak na lang ako ng P C mga idol. Oh, ito yung P C mga idol, lubid mga idol ba? Ito, ganito. Mm, dyan. Ayan yan yung kanyang fish cage mga idol. Oh, ang malawak, malawak din mga idol. Saka doon. Mm. Marami to dati mga idol. Bali na nawala. Ah, nakuha, nakuha sa bagyong Odette. Mm, yung bagyong Odette na pinakamalakas dito sa Bohol na bagyong Odette. O ayan. Yan, eh walang pukot. Ah, lambat. Ayun naman ay may mga lambat diyan. Diyan, diyan. Yun doon, may lambat yun. Ah, ito wala. Saka yung bahay ko po niya, ayan. Pag nag-harvest sila mga idol, ayan yung ginagamit. Yan, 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 yan. Yan. Saka yung pan tirahan ay nandito, yan. No? Tanungin natin ulit, ipapakita ko sa inyo, mga idol. Ah, si si Kuya, kumbaga tawag tawag ko sa kanya yung papa ni Sir, Kuya. Ano? Oh, bale, tanungin natin kung magpapakita sa siya, siya, siya atin, no? No, mga idol, no? Oh, yun. Ito, bahagi, bahagi ko lang sa inyo ulit ito mga idol. Ayan, yung yung isa ay meron niyang kuan alaga na iba't ibang klaseng isda diyan. Mm, nilagyan ng pukot yan mga idol yan. Hindi niyo makita mga idol, ang layo man. Oh, yan. Diyan, diyan, diyan. Malaki, malawak to mga idol. Yung opisina ng kuan mga idol, opisina ng N I A, yun dyan lang dyan. Nasa likod tayo, no? Bali mamaya pag uwi namin, bali makikita natin yan mga idol, no? Madaanan natin yan. Nandito tayo sa likod ng opisina ng N I A mga idol, no? Mm. Ayun mga idol, gandang tanawin dito sa aming province mga idol. Ay, oh. Mm. Eh, mga idol, bali ikinararangal ko yung aming province of Bohol mga idol. Sino bang related dyan? Na na taga province, marami sigurong related, no? Sa binabahagi ko sa inyo na na mga iba't ibang mga tanawin, no? Magagandang tanawin, no? Mm, tulad nito, magagandang tanawin yan. Ayan. Yan, may bundok dyan. Saka mahaba to mga kadol, yung pinakamalaking dam nito sa Talibon Poblacion, Bohol, sa Zamora mga kadol. Ito yung pinakamalaking dam dito sa Talibon mga kadol. Hanggang doon yan, hanggang doon sa dulo. Ayan. Bale, dito tayo, akyat tayo. Ah, pa, pinapakilala ko si sa inyo si Kuya. Balik, tawag ko sa kanya, Kuya. Pero yung anak niya ay pulis. Tawag ko sa kanya, sir. Oo. Saka nandito tayo, no. Si kan, nagpapasalamat ka kay Kuya, kay tinanggap man tayo ni Kuya dati dito sa kanya. At yun na nga. <laughs> Ito siya mga ka-idol. Ah, okay lang ba? Yeah, na magpakita ka sa ating mga ka-idol. Oh, kuan ito mga ka-idol. Kagawad to dati mga ka-idol. Oh. Kaya mahilig din to sa kuan, ah, mga ah, mga ganyan mga gobyerno ba, mga idol. Oh, ito siya mga idol, oh. Yan.
Oh, si Anisito Crystal. Oh, di ba? Oh. <laughs> Mga idol, oh, di ba? Ang pogi-pogi, no? Oh, ang pogi niya, mga idol. So yun mga idol, marami pong salamat sa inyong pakikinig, no, mga idol, no? So balik, babalik tayo. Ang daming sili dito mga idol, oh. Mm, malalaki pa. Ayan. Oh, di ba? Oh, sa may tubo yan mga idol. Ayan. Sili. Sino bang mahilig dyan sa sili? Oh, meron pang kuan dito. Ayan. Kanang kamatis. Yan. Meron siyang kuan dito, mga mag magulay-gulay. Saka yan, tanglad kumbaga tawagin sa amin. Sa English, lemongrass. Mm. Mga idol, oh, ito yung sinabi ko sa inyo, may may kwanto dito eh. Ayan. Dito yan eh. Ito yun eh. Yung di makita ninyo ba? Ito yun. Yan. So mga idol, marami pong salamat. Sa shoutout pala kay Kuya Anisito Crystal. <laughs> M C ni Kuan dati, ni Jiboy, mga idol. Yun, marami pong salamat. Ah, uh, meron pa man ako papakita sa inyo mga idol. Kaya taos puso po ako nagpapasalamat di itong itong pamilya na ito na tinanggap tayo dati. Marami marami pong salamat po sa kanila. Mga idol, kay Sir Jason, dinala ako dito sa kanyang papa, no? Hmm, sabi niya siya, doon ka na lang sa aking papa muna. Hmm, yun. Kaya maraming pong salamat po. Guys, Jason Crystal. Shoutout po, sir. So yun mga idol, marami pong salamat sa pagpindot mga idol ha. Babalik tayo mamaya ha. Ha. Mga idol, kaya meron pa muna akong papakita sa inyo, no? Kasi yun mga idol, magagandang tanawin ba dito sa aming province of Bohol. So yun po mga idol, mamaya babalik si Ka Jeff Mix Vlog ha. Ha. So yun po mga idol. Yo, what's up mga idol? Nagbabalik si Ka Jeff Mix Vlog Pugi. Aguroy. <laughs> Nandun si utol ko mga idol. Oh. <laughs> Nag, nag-content din mga idol. No? Ay, utol, oh. Yun, no? Uh, <laughs> mga idol, bali, bahagi ko sa inyo ito mga idol. Ito mga idol, oh. Oh, keep our uh, dam clean. Throw your garbage properly. Ah, yan, yan, yan. Ba kayo nang basa mga idol. Ay, mahina man tayo magbasa English, oy. Wala man tayong pinag-aralan, wala pa man tayong pinagtapos, no? Oh, ayun, kayo na lang magbasa yan, oh, ayan, ayan. Let's work together for a cleaner, safe, a safer dam. Oh, Nia Talibon. Uh, di ba? Mga idol, bali nandito tayo sa Talibon, ah, Talibon. Sa dam mga idol, oh. Mm, ayan. Oh. Ah, dyan, pag may pumunta na ako mga idol, ito, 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 itong daan mga idol, yan. Pag may pumunta na magbisita dito, na, na mag-helicopter, eh dyan, doon yun, malawak doon sa dulo. May sign, sign na, kon, sign para sa helicopter mga idol, no? Yung H ba mga idol ba? Yung H. Na, bilog siya, pero may H sa gitna, yun. Dalawang helicopter kasya dyan mga idol, no? Pag may magbisita, no? O mga idol, ayan, dyan, malawak yan mga idol. Mm. Hanggang doon yan mga idol. Ito yung pinaka-main na, kan, babanggitin ko ulit sa inyo, ulit mga idol, ito yung pinaka-main na dam dito sa Talibon, Poblacion, Zamora mga idol, no? Mm, maganda dito mga idol, oy. Oh, na papaos na si Idol Jeep. Agroy, <laughs> mga idol. Oh, shout out sa lahat dyan ng mga mahilig sa adventures, mm, adventure, uh, adventures, 'yon mga idol. So, Yun mga idol, ito lang yung aking ibabahagi sa inyo mga idol, no? Naway sana'y mapasaya ko kayo mga idol sa bawat upload natin sa ating munting channel, no? Sa ating munting channel mga idol. Marami pong salamat sa inyo mga idol. Naway sana'y napasaya ko kayo mga idol. Marami pong salamat sa lahat ng naka nakapindot noon, yung nag-content tayo na yun mga idol. Yung binahagi ko sa inyo na nakasahod nga, na nga tayo mga idol. Marami pong salamat sa inyo po talaga po, po mga idol. Naway sana'y tayong lahat ay pagpalain ng ating poong may kapa, uh, yung ating amang makapangyarihan sa lahat mga idol. Tapos puso po talaga akong nagpapasalamat sa inyo po mga idol. Dahil sa inyo mga idol, nakasahod tayo mga idol, no? Mm, marami pong salamat sa hindi nag-skip ng ads. Tapos puso po talaga akong nagpapasalamat sa inyo po talaga po mga idol. Hindi ako magsasawa sa inyo po mga ta mga ka-idol ko. Ano ba naman ito mga ka-idol? Nabubulo na naman si Idol Jeff. And dahil sa inyo, nakasahod tayo mga idol sa hindi pag-skip ng ads mga idol, no? Tapos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol sa hindi talaga sa pag-skip ng ads, hindi mga idol. Diyos na po ang bahala sa lahat nang itinulong nyo po sa akin po mga idol, kay Ka Jeff Mix Vlog mga idol. Marami po salamat sa inyong tulong mga idol, ha, sa hindi pag-skip ng ads. Diyos na po ang bahala sa lahat. Ang amang makapangyarihan na ang bahala sa lahat ng inyong kabutihan po mga idol, ha. Siya ang lahat nakakaalam kung ano man ang layunin layunin sa ating buhay. Kung hindi labag sa kalooban ng ating pa, ng ating amang makapangyarihan sa lahat, kung ating layunin, kung ating minimithi sa ating buhay, kung hindi labag sa kanyang kalooban, eh, ibibigay yun mga idol. Kung hindi labag mga idol, no? Marami pong salamat po talaga mga idol, ha. Nakilala ko kayo, nakilala nyo ako, si Ka Jeff Mix Vlog, bilang isang content creator dito sa sa so, so, social media. Marami pong salamat sa inyo mga idol, ha. Nakilala ta, na, nakilala ko kayo dito sa social media. Marami pong salamat sa inyo mga idol, ha. Shoutout po sa lahat, sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito, sa lahat ng mga bago nating kaibigan dyan nag-subscribe nitong channel na ito. Marami pong salamat po sa inyong suporta mga ka-idol, sa walang sawa niyong suporta sa bawat upload ni Ka Jeff Mix Vlog. Nawa sana'y napasaya ko kayo mga ka-idol, ha. Mga ka-idol, sa, sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sila po ang nakakaalam kung anong layunin ko. Kaya ko itong ko ba mga idol, ako kung bakit ko ginawa to, no? Diyos na po ang bahala sa lahat. Ang amang ang amang makapang, ang amang makapangyarihan na ang lahat ang nakakaalam mga idol, no? Kung ano ang nasa puso isipan natin, no? So yun mga idol, bali hanggang hanggang dito na lang po mga idol, oh. Bali pakita ulit ko sa inyo ito. Ayan, solar yan mga idol. Yung ilaw na yan, solar yan. Yan.
Malawak to mga idol. Hanggang doon pa yan. Sikatuna hanggang hanggang Batuon. O no, mga idol, maraming madadaanan itong tubig na ito. Itong tubig na dam na mga iba't ibang mga barangay, mga idol. Yan, opisina ng dam yan. Nandun si Utol. O, yun mga idol. Kita-kits na lang tayo sa panibagong upload natin mga idol, no? Shoutout po sa inyong lahat dyan. Shoutout po kay Ma'am Maripusang Asol. Yon, marami pong salamat sa mga biyaya mong ibinigay mo po sa akin po, ma'am. Ma marami pong salamat po talaga po. Taos puso po akong nagpapasalamat. Naway sana'y pagpalain po tayo pa ng ating amang makapangyarihan sa lahat. Ingat po tayo dyan always. God bless you to all. Marami pong salamat po, ma'am, ha. Ma'am Maripusang Asol. Uh, Ronel from Atlanta, Sir Ronel from Atlanta, Atlanta, Georgia. Yon, shoutout po. Walter Topez, Julio Santos, Cecilia Santos, Nana Ruby Chanel, Sator Pipi, Leonardo Navarro, uh, Family G, Ana Banana. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Shoutout po sa group Polistico. Yon, kamusta kayo dyan mga idol? So yun po mga idol. Op, kung bago ka pa lang itong channel na ito, kung nagustuhan nyo, huwag niyong kalimutan eh, click hit notification bell para updated kayo sa susunod nating pagko-content, pagbablog, pag-upload sa ating munting channel mga idol. Kita kits, see you tomorrow morning is another day. Bye bye mga idol. Bye bye. Bye bye.